Although wala pa rin pag-amin sa tunay na relasyon ni Coco at Julia Montes ay obvious naman na nagsasama na ang dalawa at meron na nga daw silang tatlong anak, ayon pa nga kay Cristy Fermin. Although hindi nila inaamin ang tunay na estado ng kanilang relasyon, kung sila ba ay kasal na o hindi pa. Pero obvious naman na nakatira na si Julia Montes sa bahay ni Coco Martin dahil merong mga bagay-bagay nakikita sa Instagram ni Coco at Julia. Ayon sa mga netizens ay pareho nga daw ng background. Kaya ang sabi ng ilan ay baka nga nagsasama na si Coco at Julia since meron na nga silang tatlong anak, kung saan ay nabanggit din ni Willie Revillame. Pero ano tong balita na napakagalante ni Coco dahil bumili siya ng bahay for Julia in Spain para sa kanilang pamilya at sa kanilang mga anak. Ating alamin ang buong kwento. Matagal din na panahon bago inamin ni Coco Martin ang estado ng relasyon nila ni Julia. At nito lamang ay inamin niya na talagang sila ay more than a decade nang into a relationship ni Julia. At marami pang haka-haka na tatlo na nga ang anak ni Julia at Coco Martin. Kaya naman ang sabi ng mga netizens ay pinanatili ni Coco na maging pribado ang kanyang buhay at ang kanyang karelasyon. Mapapansin din na si Julia ay napaka-low-key at sinabi niyang kanyang inaalagaan ang kanyang privacy dahil public figures na sila at may pagkakataon na gusto niya na sa kanila na lamang ang kanilang relasyon at ang kanilang kwento ng buhay pag-ibig ni Coco Martin. Hindi naman na daw kailangan pa lahat-lahat ay kailangan sabihin sa lahat ng tao o mga fans. At sana nga daw ay maintindihan ng mga fans iyon. At ayon nga sa balita, ay masyadong busy ngayon si Coco Martin at paspasan ng kanyang pagtitaping dahil aalis na naman sila ni Julia papuntang Europe. Ang balita pa ay pupunta sila ng Spain dahil may balak bilhin si Coco Martin na bahay para sa kanyang minamahal na si Julia at ang kanilang mga anak. Although wala pang ang inamin si Coco at Julia tungkol sa kanilang estado kung kasal na nga ba sila o hindi. Pero obvious na may tatlo na silang anak.
At ayon pa nga sa source ay kaya daw bumibili si Coco Martin ng property sa Spain ay dahil gusto niya pagdating ng araw ay doon natitira si Julia at ang kanyang mga anak. Especially pagdating ng araw na lumaki na ang mga bata at nais nilang mag-aral sa ibang bansa ay may mga property na siyang nabili para sa kanyang pamilya. O diba ang sweet naman ni Coco Martin, mapagmahal na tatay at mapagmahal na asawa. Though wala pang balita kung pinakasalan na nga niya si Julia Montes, pero obvious naman na tatlo na ang kanilang anak at sunod-sunod pa ito. Kaya makikita na mahal na mahal niya si Julia dahil hanggang ngayon ay pinoproteksyonan niya ang dalaga. At lahat ng gusto ni Julia ay binibigay nito ayon pa sa source. At lahat ng pagsisipag ni Coco ay para sa kanilang pamilya. Kaya naman super happy ang mga fans ng Coco Jules dahil ang kanilang idolo ay talagang nagmamahalan habang buhay. Kaya abangan na lang natin.